Nakagawa na naman tayo ng isang flashlight na mas maliwanag pa kaysa sa buwan. So lahat ng bagay na pwede pang pakinabangan, huwag basta-basta itapon kung pwede pa naman itong ayusin. So yun po yung kanyang uh, loob mga ka-D I Y. Uh, ang kanyang battery ay lead acid, four volts. So try natin na palitan ng uh, lithium battery eighteen six fifty. Mayroon tayo ditong flashlight mga ka-D I Y na re-repairin. So hindi na kasi ito gumagana. Ayan. So charge natin. So ito. Ito po yung output niya ay five volts. Ayan, saksak natin. So yan na, gumagana siya sa pag-charge. Pero hindi siya umiilaw. Baka sira na yung battery nito. So maganda siya kasi ang pwede mong adjust lang dito, pwede rin ganyan. Um, pwede rin baba mo pa. Ayan. Maganda sana to mga ka-D I Y pagka maayos natin. So meron pa siyang ano dyan, pinakalampara. Ayan. Kumbaga tawagin ay agma, pang-agma. Pwede rin pang-agma. Ayan, pwede rin na flashlight kapag ka, uh, mang manunulo kayo sa dagat. Ayan. So tingnan natin yung loob mga ka-D I Y. So yun po yung kanyang uh, loob mga ka-D I Y. Uh, ang kanyang battery ay lead acid, four volts. So try natin na palitan ng uh, lithium battery eighteen six fifty. Ang nominal voltage ng uh, eighteen six fifty ay three point seven volts. So yung full charge na ay four point two volts. So try natin kung gagana siya. Pagka gumana mga ka-D I Y, dalawa yung iba, ilalagay natin, ipaparallel natin yung dalawa para mas matagal malubat.
So mga master, ito nga pala yung ating ipapalit na battery na eighteen six fifty. Ayan po. Ang nominal voltage po nito ay three point seven volts. Ang full charge po nito ay four point two. So may capacity po ito na bawat isa ay, ah, two thousand milliamp hour. So dalawa po ito, bali four thousand na milliamp hour kapag pinarallel. Yun, i-charge lang natin ng, uh, konti yan mga ka-D I Y. Okay na yan. Ayan, ikabit na natin mga ka-D I Y. Ayan. Okay, testingin natin. So mayroon na siyang, uh, pinaka, uh, nagko-control sa kanya mga ka-D I Y para hindi ito ma-overcharge at hindi rin ma-over discharge. So testingin na natin. On lang natin mga ka-D I Y kung okay ba. Oh, ayos. Tapos yung, uh, yung kanyang lamp. Okay, yan mga ka-D I Y, gumagana. Lagay na natin.
So yung mga ka-D I Y, saktong-sakto lang siya. So takpan na natin. So ito ay binigay lang sa akin ng kaibigan ko, kaya ni-repair ko, hindi na kasi gumagana. So dahil napalitan na natin ng battery, okay na siya. Ayos. Okay. Okay. Ayos, successful ang ating ginawa mga ka-D I Y. Siyempre, para ma-full charge, i-charge na natin. So ito lang po yung gamit natin na pang-charge mga ka-D I Y. Ayan. Uh, yung kanyang uh, charger ay charger ng cellphone. Mayroon po siyang output na uh, five volts. five volts, one ampere. So ito po yung ating pan-charge. So saksak na natin mga ka-D I Y para ma-full charge. At <clears throat> yun, saksak natin dito sa ating yan, saksak na natin mga ka-D I Y sa ating uh, two twenty volts na nanggagaling sa ating uh, solar setup. Ayan, dyan po nanggagaling lahat ng power. Ayan po, naka-charge na po siya. So ayan po. Yan, dyan din tayo kumukuha ng power para tayo ay makapag-solda. Ayan. So yan na po yung ating uh, pinalitan na battery. Ayan, yung uh, flashlight na malaki. Ayan po. Yan po ang kanyang brand name. So ayos na po mga ka-D I Y.
So yan mga master, gumagana na yung ating repair na ano, uh, flashlight. Pinalitan natin ng battery. So lahat ng bagay na pwede pang pakinabangan, huwag basta-basta itapon. Kung pwede pa naman itong ayusin or palitan ng uh, battery, katulad na lamang ng linti na to or flashlight. So pwede pang pakinabangan. Ang hindi lang po pwedeng palitan ay yung asawa. <laughs> Bagkus dinadagdagan. Joke lang. So sana may natutunan kayo sa video ito. Maraming salamat sa inyong sulit na panonood dyan. Lalo-lalo na sa aking mga bagong mga followers. Thank you so much sa inyong uh, pag-suporta uh, sa akin. And uh, kung napadaan ka lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-like, mag-share at uh, mag-follow para sa sunod na upload ng video ay updated ka pa sa mga ganitong uh, video. So paano mga master, hanggang sa muli mga ka-D I Y.